Ito pala bakery oh. Bakery. Sakto. Hi! Hello! Ay, idol. Ayan, hindi tayo. Hindi tayo na cookies. Hi!
Na naman ako, bakit ba kinikilig na naman ako?
Ayos lang po.
Ayan. Ano mga masarap? May cookie ka ba?
Cookie ko po?
Oo, cookie.
Meron po.
Meron kang cookie?
Opo.
Ah, tawag yun. Ilan? Ay, tatlo na lang. Sige. Kunin ko na yung tatlong cookie mo.
Sure?
Oo, okay. Ayan. Ay, sarap pala ng cookie niya rito eh. Ayan.
Sir, ito po. Oh. Ito yung cookie.
Ay, ayan. Masarap ba yung cookie mo?
Oo naman, masarap.
Sigurado ka? Magkano to?
16.
16.
Opo.
Ah, sigurado ka masarap tong cookie mo.
Oo nga.
Pwede ko bang tikman yung cookie mo?
Oo, pwede.
<laughs> Tignan ko lang, tikman ko lang kung masarap ha.
Masarap yan, sir. O ano, sir? Masarap ba yung cookie ko?
Mm. <laughs> Masarap na yung cookie mo. Gusto mo tikman yung cookie mo?
<laughs> Pwede naman.
Ha? Oh, tikman mo yung cookie mo. Oh. Mm. Ano lasa ng cookie mo? Ha?
Yummy.
Yummy? Ba't mo tinikman cookie mo?
<laughs>
<laughs> Ayan, thank you ah. Salamat ah.
Salamat.
Thank you.
O sir, wala pang bayad.
Gcash mo na, Gcash, ano na lang, lista mo na lang.
16, 16 lang yun, chichikash pa.
Tapos lista, sa susunod na balik ko ha. Titikman ko ulit yung cookie mo ha.
Hindi na cookie.
Ano na?
Totoo na po.
Okay, bye-bye. Thank you ha. Salamat. Ay, babe ko pala. Thank you ha. Handa ka ulit ng cookie ha.
Thank you.
Ah, para masarap yung cookie mo.
Masarap.
Titikman ko ulit yung cookie mo ha. Salamat. Bye-bye.